Bu.
Ano, ano?
Bu, bu.
Ano?
Hindi, palayo lang. <laughs> Palayo lang.
Ano?
Ay, kanang kuan bo ba gamay lang ang lakat ko bo. Do ginahapo na ko bo.
Ate, ano karon? Pa-check up ta?
Ay, <laughs> hindi ah.
Para, ate, ano?
Halin siguro karon bo no, mag-diet na ko no.
Ay, hindi na. Madiet diet. Kapoy lang ng diet diet. Terus kaon, mayo ah. Pag gusto lawas mo ah. Madiet diet ka pa, hindi na.
Hindi ah kay hindi bo kay sixty-five na abi akong kilo bo, siguro mag-diet na ko bo.
Ay, hindi ah, pabuta si twenty, eighty ah. Oh, para bugat ang kilo ah. Hmm, dako presyo. Ano, hindi na mag-diet ah. Karon ka pa, nakauna ka na? Ha?
Hindi ah kay ginahapo na ko ba gamay lang do ah, duha ka dupa lang lakat ko nahapo na ko.
Ay, sige lang ah, hindi na maglakat eh, pero hindi ka puon. Hindi ka lang sa sulod.
Hindi ah, malakat-lakat ko pa gusto ko magamay na gid ko bo.
Ay, hindi ah. Hmm, tama na ng lawas mo sa dugangi pa na ah.
Mhm.
Bombahe kaon kung mga namit ang sudaan ah. Karon ano ka, dugli kulba-kulbaan ka na ano. Hindi na, wala di diet ah. Pabagong ah.
<laughs> Hindi ah, bo kanang tabangin ko bo, disiplina akon sarili bo be.
Ay, <laughs> ako inuno yung padisiplina na mo ng sarili, Ros. Ayaw, ayaw, Ros, kay paingon ko karon ayaw pagkaon na na, Ros. Basta lami ang sudaan, habhab japon ka ah.
Hindi ah kanang dapat taga-kaon ta bo ba? Ikaw yung dapat monitor sa kanon ko bo ba?
Ay, sus, ngano ako man? Ano ka, bata nga walay buot? Tiguang ka na eh. Ako pa imo pamulitiron. Ros.
Hindi ah kay para pagkita mo nga daghan akong kanon mana ka Ros.
Ay, sasay.
Kanon. Mana ka ba?
Unsa, unsa pa na? Eh, ayaw na. Mhm. Pag gusto ka galingon mo, Ros. Hindi ulit diet. Ulit diet na. Gasulaso lang na sa imo ha.
Sige.
Kaon maayo ah.
May pa ang ibang draya pag masiling nga mag-diet ya, maingon sila ya nga dapat o sige ako mabahala sa imo kaya ako mukuan sa imo nga ano.
Ay, lain kuya. Lain kuya, pinalangga ko na nga asawa niya. Bumba na kaon niya. Hindi na ingon nga. <laughs> Diet diet ka pa. Si was-was ah. Sige lang, palitan na ka. Dubo karon karne baboy. Dubo ta karon.
Jesus. Ay hindi na kuya.
Ha?
Hindi na.
Ay, hindi ah. Hmm. Ubusa bala. Hindi magkaon kanon bala. Sudan lang ah. Waswasi bala maayo ah.
Ay amo na mag-diet ka na sudan lang.
Oo, tingin sa kilo bala kauna. Aduaon ko karon kaya amon isa-isa po di mo.
<laughs>
Ay, hindi na. <laughs> Hindi na mag-diet, Rose.
Sabi ko diet na to. Ako ko diet na to.
Ha? Hindi ah. Mm, diet diet nga amo na. Pag ma diet diet ka karon sing ganon pa ka sa mga tao karon nila nagdiwang lagi ni siya.
Ah.
Mana ma, nga.
Uti nami gani.
Ay, hindi ah. Mm, ako lain ko.
Mhm.
Pinalangga ko ng asawa, wala diet diet.
Oh.
Mm, isa ka gantang ka una bala ah.
Amo na pinalangga mo nga kung mag-unsa na sa grabe ka grabe kaon be.
Ay, sas, hmm, gwapo ka rin na kay busyad-busyad din pagkatapos ah. Doon hindi ka ginawa.
Tapos tapos ano din tigap-tigap dayon.
Oo, wala na din diet, Ros ah.
Oh.
Mga karon pa ka.
Ay hindi ma-jogging ko buhat.
Ay, hindi na. Mm, amo lang Japon. Pagkaaga sa na, Ros, apil ang lubot mo gagok. Hindi na. Mm, storya naman na, Ros.
May pa wala na lang ko nanugid sa imo mo kay ay na lang gid sa imo na eh.
Ay, hindi, hindi, hindi na.
Hindi ka man supportive boy.
Ba- Ay, supportive god ah. Amo na gwapo ko ya. Nami ko ganahan ko magtanaw sa asawa ko nga lapad kayo tsura niya. Hmm. So, Ay, kuya-kuyawan man kahinoon nga.
Ay lain Lain-lain na na yung Abot na na sa sakwan-kwan karon.
Magmaoy ka pa kung hindi ka gamay bilin sudan sa imo. Karon una
Tama na ko, di nila ko mangutana bila ka dito be kay manol-manol.
Hindi na mag-diet ha.
Mm.
Ba doon tingala ko ah. Bu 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 pinana pala yun. Hindi na.
Ala ka ta dito ah. Mhm, Hindi ka
Pabuta eighty kilos ah. Hmm, para dako alinon.